Oh, doon na natin yung actual. Guhitan na lang natin.
Ah, Sukatin lang yan.
O, sukatan natin to.
Kung gusto mo, pwede rin. Gusto mong doon natin yung actual. Na.
Hindi, hindi ba natin makukuha yun?
Sige.
Hindi ba na
Painfully. Sukatin natin. Nagsusukat na siya.
Tapos may isa pang wala nito, sige, sukatan natin ganito. Dalawang ganyan.
Dalawa. Tapos,
Puro patong. Tali na yan. Na natin ito. Meron pang fluid isa eh. Meron pang fluid din.
Ah, isa.
Tingnan niya ko kasi, ano, pantay. Tama ba, mali?
Yan.
Yan, tipo 45 na natin yan eh.
Diba, sabi kanina magkano sa Lignum? Yung isang litro?
1.8.
1.8? 850 lang.
Saan?
Doon din. Gago.
Gago babae yun.
Nagtanong ako kung magkano yung Solignum.
Kanina ba bumili?
Doon, sa kanya pa rin.
Sa kanya pa rin. Ang tao pala niya.
Oo.
1.8 ang puta.
Sabi ko, magkano?
Sa litro.
Isang litro na Solignum, 1.8. Sabi ko, sige, balik, balik na kami kasi tatawag ko muna kay madam. Bumalik ako ngayon bibili na eh. Bumili ako isa eh. 850.
Puta na, nakita lang ako minahalan.
Sino yun?
Buko yung babae yun ah.
Sira ulo ko.
Sa ano?
Ha?
Dito sa Victory?
Diyan, oh.
Loko yung babae yun, nakita lang ako minahalan. Palagi sa akin, mayaman.
Gago.
Ayun boy.
Ha?
Kuhan mo yung mid.
Eh, laki diferensya, di ba?
Bobo ang puta.
Ah, magkano?
1.8.
1, 1, 8,
Yung
Nung bumalik siya, 850.
tapos 850, di nakasubra pang 900.
1.5.
950.
Sigurado talaga.
Loko ang babae yun.
Gag.
Sinabi ko kay Nova, Mars, 1.8 yung Solignum. O sige pre, mamaya, eh, bigay ko na lang sa'yo.
Hindi putang babae.
Putis ah, bumili ako ng epoxy ng half liter. Tapos bumili ako polytype. Saka 70 tapos yun, 1.7. Ah, 1.670.
Baka nagkamali lang sa kilo.
Kamali na dalawang bisis ko, magkano yung 1 liter? Wala silang 1 gallon. Yung 1 liter.
Wala daw silang 1 gallon eh. Yung 1 liter.
Oo, 1.8. 1.8 yung 1 liter.
1.8.
Sabi ko, yung clear isa. Kasi 850, sabi niya, ibang presyo nito, 850. Sabi mo kanina, 1.8.
Ay ko.
Baka yung 1 gallon,
Baka yung ano,
Baka yung malaki.
1 gallon, yung 1.8.
malaki.
Baka nga.
Oo, yung ano, yung gano'n kalaki.
Anong putang ina na. Balikan kaya natin. Sabihin ko, puta nakita mo lang ako, nagmahal ka na.
Baka yung malaki yun.
Baka iba yung sinasabi, baka malaki.
Oo.
Yung gano'n, no?
Yung 1 gallon siguro, yung 1.8.
4 liter. Oo. Baka gano'n yun.
Loko ba?
Eh wala naman daw sila ng 1 gallon. Sabi ko, yung 1 gallon yun eh, wala kami 1 gallon. Yung 1 liter, 1.8, dalawang beses ko pa tinanong eh.
Liter lang.
Loko pala yung babae yun eh. Tanga na.
Sabi, nagtanong ako ng ventilation, 1.5.
Oo.
Sabi ko, yung isang klase miso lalaki iba. Sabi niya wala, ganyan na lang, ganyan lang talaga.
Puta babae yun ah. Nakita lang ako, minahalan na. Tapos ang hindi na ako kasama, nagmura.
Buisit.
Murahin ko siya.
Sira ulo.
Pero ulo babae yun ah. Pag siya nakita-kita ko sa daan, nagtutulong, yari siya sa akin.
Oh.
Liligawan ko siya.
Kung doon yan sa kwan. Dala kami nito daw, sa pinakuan ko lang doon. Ganda naman ng ilong mo. Saan yan? Dito? Loko. Dalawang beses tinanong eh.
Kawawang kahoy. Ang ganda ng gayat ng kahoy ko. Oh. Uno y media. <laughs> 1 by 2.
Nada. Hindi ko sabi na ito sino.
Tara. Pisting babae yun ah.
Baka nakita mo lang.
Nakita lang ako nun siguro, kaya minahalan.
Baka na nabwisit.
Palagay niya sa akin, mayaman.
Nabwisit siguro sa mukha mo. <laughs> Kaya minahal.
Tangina yun ah. Anong pusit? Ngiti-ngiti ka sa akin. Kinikitatan ko ngumingiti.
Kursunada ka rin.
Puta. Tangina, kinikitatan ko eh.
Sabi ni Pido, pengi number. Wala. Facebook, wala rin. Ayaw magbigay.
<laughs> Ayaw bigay. Marami nakakarinig ba?
Hindi, bibiruin ko sana.
Ano?
Miss, pwede pakilagay number mo daw.
Sabi ito, makukuha ko rin yun. Pasasan ba yun?
Dalawa na sila eh.
Pasasan ba makukuha ko yun?
Bata pa? Bata pa? Bata, baka bata.
Aba, edad 23, 24 lang yun.
Bata pa.
23 pesos.
Makukuha ko rin yung pangalan noon. Sabihin ko doon, no, alam ko na pangalan mo. Sinabi, tinanong ko doon sa kasama mong mga lalaki. Sabi ko, ano, Sabrina. Sabi na, hindi. Ay ano, oh, doon siya magsasalita ng pangalan niya. Loko pala siya eh. Huli siya sa akin. <laughs> Ako pa. <laughs> Sabi niya, ako pa.
Yan. Ah.
Tangina. Hindi ko siya mahuhuli. Ganun lang diskarte doon. Ganito daw ang pangalan mo, sabi ng kasama mo, ayun o, sabi o. O, di sasabihin, ah, hindi po. O, ay, ano? O, di sasabihin, yeah. Tapos sabihin ko, tuturo ko yung kasama niya. Sabi niya, jowa ka nun. Sabi ko, hindi naman. <laughs> Yan. Ano?
Tapos na.
Hindi, hindi na. Tapos na sila. Dito tayo, dito tayo. May bibili. <laughs> Hanap ka rin lang dyan, ano siya? Ah, hanap ka na. Mula ko yung bata, yung babae yun ah. Puta, dalawang kami, tinanim ng tinanim. Dapat doon. Simula doon sa kanto na yun. Kumuha ka na ng 20.
Oo, pag sa dulo natin, kuha natin ng 20.
Para kasi ito ang usapan yun. Sayang, ang haba.
Dito, dito, sa tabi. Sa tabi, dito.
20, 20. Tapos dito rin. 20, 20.
Kaya lang naman natin sa di ba?
Ha?
Kaya lang.
Walang electric.
Hugutin mo manong, baka mamaya mapindot.
Ha?
Hugutin. Tayo mamaya, madiretsuhan na tayo.
Yun din naman yun eh. Yan na lang din ata ang ilaw niya sa gitna.
Ah?
Yan din ata ang ilaw niya sa gitna.
Yung gitna wala naman yun eh.
Ha? May ilaw yan.
Oo, ito lang.
Oo. Kaya nga, pin light yan eh.
Pero doon, dulo-dulo lang. Doon
Apat yung pin light na yan. Saan ang tilas ng ito? Ay. May bala yan dyan.
Sukat muna natin, tapos saka natin kung dito.
Oh, di ka tanda. Oh, sabi ko sa'yo, yan, yan.
Ito talaga haba.
Taas mo muna yan. Taas mo muna ito. Taas mo muna yan. Yan, yan, yan. Yan, ilaw.
Ang haba.
Taas mo muna.
Ah! Ang haba dito, oh.
Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Oh, ha? Oh. Haba niyan. Kasya na yan eh. Tanggalin mo ito. Kasya na yan, oh. Baba, baba. Panibagong ano. Panibagong gayat. Sobrang yung baba. Oh.
Yan. So, ano, dito pala yun, oh, yung tanda, oh.
Nakita ko yung tanda mo dyan eh.
Ito ba?
Ang haba.
Yan na yung sukatan natin.
Hindi ba kami? Ha?
Ah, yan na yung sukatan natin.
Yan nga! Ang haba kasi ng ano mo. Oh, sabi ko na nga ba eh, may tanda ng tangin dyan eh.
Ah, ito yung tanda, oh. Bakit ang 35 yun?
Ba't ang haba? Nandun ka sa ano eh, 35, diyan sa may 20. Yan, nandyan ka eh.
Nandito yung tanda ko, oh.
O, eh, bakit nasa na?
Ah, kinuha mo yung nandito.
Diyan ka lang kasi ano, diyan ka lang magtatanda sa kanto niyan.
Dito ko yung kinuha, 35. Pagdating dito, 30 lang.
Ala, baba dyan. O, baba dyan.
39 lang. Tapos uno.
Sige na. Ang pagkakamali, meron.
Puta ina.
Meron talaga pagkakamali.
Oh, magagamit pa naman yan doon, oh.
Guhit ulit. Guhit ulit.
38. Saka 39.
Hmm. Hmm.
38. 39.
Oh, sabi ko.
Ano? Ayan o yung tanda, oh.
Sabi ko Mahaba eh, mahaba eh.
Yung laki niya, 35.
Ayun, 35.
Ayan. 35. Pero pagdating dun sa kanto ganyan, 30 lang, pwede na yun.
O ngayon, guhitan mo yung 35 mong yan.
Oo.
Yan. O. Sige. Dito ka.
Oo.
30. One feet lang eh.
39, kaya na.
Oh.
Tapos 35. Yan lang.
Yan. O, dini. Dito.
Tapos ulo.
O, ilan na dyan?
Oh, sige.
Ha?
Ha?
Ayun ang puwet yan, ayan o. Ayan mo yun o.
Ilan pa eh?
Ayun.
Yan. 13.
Ayun o, may tanda.
Sige. Sige na. Ah. Okay na dyan.
Hindi.
Ah. Nakabukol yata.
Bago pa. Oh.
2, 4.
Wala ka. Oh, lapis.
Pwede pa.
Ang pagkakamali ay kasama sa buhay. Reject. Reject talaga. Ding!
Bangin na.